Naliligo. Tara. May nakita kaming spot dito. Sana hindi siya private property. Check natin. Ayun oh. Yan, tara, pasok na yan. Let's go! So yun, nakakuha na ako ng motor. Nag-rent kami dito sa may tapat ng Astoria. Ayan o. Yun o. Honda Beat. Yeah! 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 Palawan Gaming! <laughs> Let's go! Tara na. Yan! Palawan Gaming! Woo! Ayan! So yun mga motor, ang sarap magmotor sa Palawan. Ang ganda ng kalsada! Napakaganda ng kalsada nila dito. From Puerto Princesa, papunta kami ng Roxas. Wala lang, stroll lang. Enjoy lang namin yung kalsada ng ano. Tapos makikita mo yung tanawin, no? Ayun, sa gilid, oh. Wow! Yun, oh. Diba? Woo! Naliligo. Tara. May nakita kaming spot dito. Sana hindi siya private property. Check natin. Ayun oh. Yan, tara, pasok na yan. Let's go! Ooh.
Damn. Ay nako, layo ng lalakarin. Ang hirap. Tara, baba lang tayo, Mat. Ito natin yung motor, oh. Video lang natin. Yan, so may nakita kami ni Kuya Matmat na spot. Check lang natin, pero wait lang. Safe naman, may mga bangkero. Yan oh. Tapos ang daming basura. Daming basura to, nako po. Ayan, nako, ang daming basura, ang daming nakatumbang puno. Mukhang nung binagyo to. Tinamaan ng bagyo, yun oh. Ayan, ang ganda oh. Ayan guys oh. What's up mga matmat? Ang Benpam. Ayan, so nirent namin ng motor. And then ito yung spot. Ayan. Oh, ito maganda sa mataas na puno. Picture natin ito, kuya. Yun. So inabot na kami ng gabi. Kakahanap ng spot saan ang makakainan. All goods naman. Ang ganda ng kalsada ng Puerto. Balik na kami sa hotel. Doon lang kami kakain sa hotel. Sa Inasal. So let's go, let's go.